Ang sira ng bike mo?
Ang gulong, boss.
Gulong? Ano nangyari sa gulong?
Tanggal. Pumutok.
Pumutok?
Tanggal namin.
Asan yung gulong?
Putok na eh, sabog na eh. Tinapon na namin.
Patingin nga ako. Ito gagawin mong gulong?
Opo, para hindi po masyado maingay.
Ito gagawin mong gulong, interior?
Opo. Hindi, kahit makauwi lang sana. Madulas na po kasi.
Bab- babalutan mo ng interior para lang kumapit sa kalsada?
Madulas po eh.
Nasaan na yung tinapon mong gulong?
Wala na po eh. Doon pa po kami. Kanina pa nga po nagtutulak eh.
Saan pa ba kayo uwi?
Layo pa po kami. San Lorenzo pa po kami.
San Lorenzo? Paano kayo nakapunta rito? Nagbike lang kayo?
Eh, galing po kami kay Inta.
Galing kayo Cainta.
Pauwi na po kami po.
Tapos pauwi kayo ng San Lorenzo. Pati nga ako.
Kahit makauwi lang sa amin.
Alin yun?
Makauwi lang po.
Makauwi lang? O sige. Gagawan ko ng paraan para makauwi kayo. Bibilang ko ng gulong.
Ayun po, bike shop po dun sarado. Ay, dito pala.
O sige. Gagawa natin ng paraan yon. O tara. Ayusin ko yung bike nyo.
Hindi naman po. Hindi, yung sa katawan niya po kasi medyo maayos.
Hintayin nyo ako rito ha. Bibilang ko ng gulong yung ano nyo.
Hindi po.
Saan may bike shop dito?
Ayun, nakikita mo yung puno na yun. Yung mga tatlong kanto simula ron sa puno na yun. May makikita kang bike shop sa kaliwa.
May bike shop doon? Kaliwa. Okay, thank you. Pabili po ng gulong.
Opo.
Pabili po ng gulong tsaka interior.
Tag-ilan po?
Size twelve po.
Tag-ilan po, isa lang.
Opo, isang interior tsaka isang gulong.
Okay. Three, one seventy plus eighty, two fifty.
Magkano po lahat ng dalawa? two fifty lahat?
Opo. Opo.
Eto po.
Okay. Isang amount.
O pala yung Kuya Nash. Thank you, ya.
Oh, ayan oh. May bago ka ng gulong.
Bago ka ng gulong. Period po. Ikaw po yung tumutulong sa mga ano, nabubutasan po ng gulong tsaka mga walang gas na motor. Diba kuya? Ikaw yun?
Hindi ako yon.
Ikaw yun! Tawag mo? Ano nangyari pa?
Hindi ako yung kamukha ko lang yon.
Ikaw yun, ya!
Oh, ayan. Okay na.
Tanggal, oh.
Lalagyan natin ng chain lube yung kadena kasi puro kalawang na oh.
May
Oh, ayan. Okay na.
Thank you, ha?
Oh, sige nga. Testing mo nga yung bike mo. Ikot ka nga isa. Ano, okay ba? Oh, ayan. Makakauwi ka na niyan. Saan pa ba kayo uuwi?
Lorenzo, siya.
San Lorenzo?
Siya.
Ang layo niyo pa. Paano kayo?
Diyan lang ako, siya.
Ah?
Diyan lang po ako.
Ay, ikaw malapit ka lang.
Diyan lang po ako.
Pero siya malayo pa.
Ah, sige.
Ay, umuwi na kayo. Gabi na oh. Gabi na yung laboy niyo eh.
Hindi, umabot lang po ako.
Uy, pasalamat ka.
Thank you, ha.
Oh, sige, sige. Umuwi na kayo.
Kaya may sticker. May sticker ka? Eh, may sticker tayo, kaya.
Oh, ayan.
Yeah. May sticker kita sa...
Oh, ayan. Umuwi na kayo. Gabi na oh.
Yan na, thank you, kaya.
Oh, sige.
Thank you, kaya.
Umuwi na kayo. Gabi na oh. Huwag na kayong lumaboy.
Yeah, thank you.
Wala pa kayong mat.